Ha, may sudan na to anang sabaw ra man <laughs> lubog pa kay sabaw.
Gidugmok na gana ko isda ang malubog ang
Ah, gidugmok ang isda made. Pila ka buok isda?
Upat.
Upat. Ah, angay.
16 ang mga on.
16 ka buok mga <laughs> sa upat ka buok isda gagmay kay ngiwa. Ama na lang. Angay tatanan sa may lain.
Sungod. Naana di sige ikit sa kaway.
Bala gamay. Nalay sabaw ah.
Oy. Kaya mo timpla sa
Oh, ang isa giso ng sudan. <laughs> Gigamitan ng ispat. <laughs> Gigamitan ng ispat kay way klarong mga suga. Minus og siga. Naya mong siga, mga guys, sa suga oh. Hinay kayo. Gamay kay among suga. Gamitan na lag ispat mga on kay mura na gipano ang sudan anig asa paingon ning sudan.
Kayo ra kana yung tirada sa kuha eh.
Saan man nimo?
Adobo,
Magadobo ka og
Bombay.
Bombay ra adobohon. Uy.
Adobog luto ba?
Luto mo ka musud-an na Bombay.
Na lang na sabaw. Higop lo. Higop sabaw. Taon tuyo <laughs> tuyo na lagi. Tuyo na lagi kuan banatan. Dugmok man gud ang isda ni upat kabok hiwa, mga friends niya 16 may kabok nagbahin. <laughs> Naatlan mo yun nga way laing sudan. Na higop. Uy. Sa man na tuyo niya giasinan.
Di man kay mo para tong tuyo sa wet. Asa tong kuan yam? Kaliyo yam.
Ito na kuning hawa ni piti ang sen.
Mao na among panapon, mga guys, bisag gamay among sudan. Ah, angay gyapon.
Kuman nga wa. Ang sen.
Sabawan ang upat kahiwang isda.
Kami nangatag pulmon.
Na mao na isda, mga guys, <laughs> gamatoy kayo. Kamatoy kay hiwa. Thank you for watching, mga guys.
Laos ang taan.